afternoon, ma'am. Good afternoon, my unit. Summer. Welcome to my Samboy TV, ma'am. Hello, ma'am. Welcome to my Samboy TV. Say hi, ma'am. Say Yan. Yeah. Ano pong name nyo? Pwede ko po bang malaman, ma'am? Samboy. Oy, To kayo? tayo. Ito kayo. Biro mo yung sinong mo. Ito kayo ako, okay. pa. Good bags, ma Mga mama? Yes, bro. Mga 7 mam Okay na yan. Pwede niyo ng... Paano oring yun? Mga seven. Mga Yes, ma'am. Ada yang mana? Bos, kita. Bagaimana teh? Baik. Baik ya bos? Bilang bos. Lagi ya. <laughs>